Alam nyo, pwede naman mag-usap sa politika na walang awayan eh. No? Kung alam po natin yung paraan, mga koys, pwede hong mag-usap ng maayos ang magkabilang panig, yung magkakontra sa politika. No? Pwede naman mag-usap na hindi nag-aaway. Kasi alam nyo mga koys, ano, anumang mga awayan, anuman mga pagtatalo, tatandaan po natin, yan ho ay galing sa demonyo. Umamin tayo o hindi, basta anumang bagay na may pagtatalo, may mga awayan, may mga kampi-kampi, ang author po niyan mga koys, walang iba kundi si Taning at ang kanyang mga kampon. So panghawakan natin yung mga koys, panghawakan natin yung ganong fact. Fact po yan, dalawang persa lang naman po yan eh. Kay Satanas at sa Diyos. Ano mang mga pagtatalo, pagkabahabahagi, kampi-kampi, ang author po niyan mga koys, ang mga demonyo. Aminin man natin o hindi, tandaan po natin yan. Pero mga koys, kung alam lang po natin ang paraan para pag-usapan ng politika na walang awayan, pwede po. Paano po yon? Halimbawa, maka-Bongbong Marcos ka. Ikaw naman po ay maka-Duterte ka. Ano? Eh, kadalasan eh, nag-aaway talaga eh. Bakit po? Kasi, ang makabongbong, walang ibang kinakampanya o walang ibang sinasabi kundi yung kasiraan, mga kapalpakan ng mga Duterte. No? Ganon din ang mga maka-Duterte. Kung walang alam sa paraan, eh lahat ng baho, lahat ho ng mga kapalpakan ni Bongbong Marcos, eh binabanggit po nila. Mali po yun mga koys eh. Sana makatulong itong video na to kahit sa munting paraan. May paraan naman po. Ah, paano po yun? Pag tayo ikaw makabongbong, wag mo nang pakialaman ng mga Duterte. No? Focus ka na lang po sa mga accomplishment ni Bongbong Marcos at mga bagay na pwede pang magawa ni Bongbong Marcos para sa mga Pilipino. Wala nyo nang, wag na kayo tumalon kay Duterte, wag nyo nang siraan o batuhin pa kung ano-ano mga kasiraan. Ganon din po ang mga Duterte, wag ho kayong mambato sa mga bongbong, makabongbong. Wag niyong <laughs> banggitin ang kapalpakan, ang kasiraan ni Bongbong Marcos. Ang gawin ninyo, mangampanya kayo. Ano pang mga bagay ang dapat magawa, maitulong ng mga Duterte sa bayang Pilipino o sa bayang Pilipinas? Ano pa bang mga bagay dapat magawa para umasenso? Ganun po mga koys, no? Sana matanim ito sa atin.